Kumpirmado ang muling pagbabalik ni Islay Erika sa One Championship Arena sa One Fight Night thirty-four sa November twenty-one, twenty twenty-five. Bagaman wala pang binabanggit kung sino ang kanyang makakalaban. Isa na namang pagkakataon para ipakita ang kanyang husay sa larangan ng Muay Thai sa buong mundo. Ang kanyang huling laban ay natapos sa isang tagumpay nang pabagsakin niya si Nerea Rubio ng Espanya sa pamamagitan ng isang body shot. Abangan natin ang kanyang laban at batiin din natin si Islay Erika ng belated happy birthday! Nakatakdang magdaos ang U F C ng makasaysayang kaganapan sa White House sa June fourteen, twenty twenty-six, kasabay ng pagdiriwang ng two hundred fiftieth anniversary ng Amerika. Ipinahayag ni U F C President Dana White na magsisimula ang mga pag-uusap hinggil sa fight card sa unang bahagi ng twenty twenty-six, kung saan maraming mga fighter ang nagpapakita ng interes na maging bahagi ng natatanging kaganapang ito. Ipinahayag ni Conor McGregor ang matinding pagnanais na makibahagi sa nasabing kaganapan at iminungkahi niyang maaari siyang maging pangunahing tampok sa fight card. Malinaw niyang ipinahayag ang kagustuhang lumaban sa makasaysayang okasyong ito, marahil laban kay Michael Chandler, bagamat wala pang opisyal na negosasyon ukol dito. Usap-usapan din ang posibleng pakikibahagi ni Jon Jones at nababalita na gusto niyang labanan si Alex Pereira at gayon din naman si Alex nang ito'y tanungin sa isang interview. Ipinahayag niya na gusto niya ng super fight at ang pangalan na binigkas niya ay si Jon Jones. Isa pang posibleng makalaban ni Jon Jones ay si Francis Ngannou. Bagaman labas na si Ngannou sa U F C, walang imposible kung malaki naman ang offer. Isa pa, ito ang kauna-unahang pagkakataon na may gaganaping combat sports sa mismong bakuran ng White House, kaya siguradong makikipagtulungan ng presidente ng U F C at P F L para lang maganap ang event. Mahilig din kasi si Donald Trump manood ng U F C fight, lalo na kapag may championship fights, at higit pa rito ay magkaibigan sila ni Dana White na siyang presidente ng U F C. Kaya naisipan nilang magdaos ng laban sa mismong bakuran ng White House kasabay ng pagdiriwang ng two hundred fiftieth anniversary ng Amerika. Ipinahayag ni Joshua Pacio na nauunawaan niyang malakas si Wakamatsu sa striking, pero sinabi niya na timing ang kailangan niya para dito. Dagdag pa niya, kailangan niyang bantayan ang bawat pag-atake ni Wakamatsu para ma-set up ang kanyang mga takedowns at hindi siya maaaring maging one-dimensional. Napatunayan na ito ni Pacio sa mga nakaraan niyang laban, kaya naniniwala tayo sa kanyang kakayahan na muli siyang makapagpakita ng magandang laban at umaasa tayong makakamit niya ang titulo sa flyweight division at bilang isang double champ.
Kahapon lamang, November eleven, twenty twenty-five, lumipad na sila patungong Tokyo, Japan. Kaya sa mga panahong ito ay nakalapag na sila roon at patuloy na naghahanda sa napakahalagang laban ni Joshua Pacio. Sama-sama nating suportahan ang kanyang laban.
Mandirigma, dugong Igorot matatag, dumaan sa unos pero di kailanman sumuko. Pride sa bawat suntok, may aral na dala, disiplina at respeto, yan ang panlaban talaga. Tinig ng kabundukan, lakas ng bayanihan, pinanday sa hirap, di basta babasta ganyan. Pacio ang ngalan, may puso sa laban, sa loob ng cage, di ako nagdadalawang isip. Laban lang, walang atrasan, sa bawat tagumpay may pangalan. Pacio, I'm the passion. We fight with heart, we fight with soul. Never back down, we're in control. From the Cordillera sky, the passion will never die. Raise your flag, the war is won. Won! We're Lions Nation, M M A, we shine like the sun. Joshua Pacio, the chosen one. The passion's just begun. Para sa bayan, para sa pamilya, para sa Lions Nation, M M A. Tuloy ang laban, tuloy ang passion!